Kapalit ng pagpasa sa klase, minomolestya umano ng kanyang propesor ang isang menor de edad na lalaki. Pero giit ng suspect, ang estudyante raw mismong lumapit sa kanya at nag-alok ng sarili. Kinasuhan na ng paglabag sa child abuse ang suspect. May report si John Consulta.
Hindi na nakapalag sa sinagawang entrapment operation ng National Bureau of Investigation ang apatnapu't pitong taong gulang na academic director at propesor ng isang universidad na si Faustino Ticman Junior Kwento ng labimpitong taong gulang na estudyante na si Justin, di niya tunay na pangalan. Lumapit siya sa propesor niya dahil sa alanganin niyang lagay sa klase.
Sabi niya, pumayag, pag pumayag daw ako sa gusto niya, wala na daw akong problemahin sa midterm tsaka sa prelim.
Noong April three, alas dos ng hapon, pinapasok daw siya ng propesor sa loob ng kanilang classroom. Isinara ang mga bintana at pinto at saka isinagawa ang pang-aabuso sa lalaking estudyante. Muli raw inulit ng sospek ang pang-aabuso sa kanya sa kanilang silid-aralan kahapon ng alas singko ng hapon. Hindi pa nakontento, tinext daw siya nito at sinabihang magpupunta sila sa isang motel at pinangako ang ipapasa kapalit ng gusto niyang mangyari sa estudyante.
Naramdaman ko yung lungkot, yung sakit, yung nararanasan ko na ilang gabing di makatulog.
Dito na nagsumbong ang minor de edad sa kanyang mga magulang na agad lumapit sa N B I para humingi ng tulong. Nang maaresto, mariing itinanggi ng suspect ang bintang at sinabing ang biktima raw ang nag-alok ng kanyang sarili kapalit ng pagpasa nito sa kanyang subject.
May hinihingi kayo sa mga estudyante, yung mga sexual uh, favors daw, sir, kapalit ng grades po nila. Anong totoo po dito?
Kanina, ininquest na ang suspect sa Department of Justice at sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act seventy-six ten o child abuse.
Sa mga ibang minor o estudyante na nakaranas ng ganitong pangyayari, maaari silang ano, pumunta sa N B I at uh, magsampa na ka ng reklamo.
John Consulta, G M A News.